So creepy, oh my goodness.
Kaysa sa mirror nyo, baka ano, baka may angkas na kayo.
Ay, ako nasa dulo ah. Ayoko tumingin.
Kaya nga, tingin-tingin sa gilid, baka may nakatingin dyan. O, ayun o.
Tira.
Pero hanggang ngayon, kinakalibutan ako.
Ako din eh, kinikilabutan ako eh.
Ba talaga yun? Ano tayo doon, magkusina tayo mamaya pagbalik.
<laughs> Parang si Henry, parang may angkas, nakikita ko.
Ah!
Ayan guys, oh. Si Papa. Pa, salita pa.
Ha?
Salita ka.
Oo.
Oh, ayan.
Narinig mo?
<laughs> Si Kuya King, naka-ADV. Saka yung halimaw na nakamotor na yan.
Ayan.
Si MR, SB650.
Ay, ay, ay.
Ako naka-Rusi, 250.
Rosie 250 ba yan?
Oo. Hindi, joke lang.
Okay na.
Punta kami Bicol.
Bicol, baby!
Yes, sir.
Bicol! What's up?
<laughs>
Let's go, guys. Biyaheng Bicol.
Ayan.
Let's go.
Biyaheng Bicol.
Ingat tayo, guys. Motoman, TeamMotoman. 11:30.
Ah, napunta kami kay... Ay, ano tayo no?
Ano yan, 160, 140?
Marikina?
Marikina.
Oo, ano na?
Ano ba yun? Natitikman ko yung mic? <laughs>
Kakain mo ba?
Finger licking goods.
Record ka na?
Ah.
Meron akong joke, Mac.
Anong joke mo?
Ah, hindi pala.
<laughs>
Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng detour?
Hindi. Ano yan? <laughs>
Detour, di ba pag nagpunta ka sa resort tapos pang umaga ka lang? Yan yung detour.
Ah, day tour! <laughs> Guys, grabe yung quiz ah. Lalo yun ah.
Dito.
11:30 na. <laughs>
Yan ang ano, yan ang nagagawa pag wala pang kain.
Ayan, naantok na kami.
Day tour!
<laughs> Detour.
Day tour! Lalo yun ah. Nawala tuloy.
Tayo.
Sa likod mo ako.
Okay. Buti dyan nalaglag.
Buti na lang maliliit yung ano,
Ay, oo nga.
Ayan, sunod natin.
butas.
Sa McDo tayo ngayon.
Eh kung malaki-laki yun, nahulog na.
Boss Henry.
Pag dito siguro.
Magbabaklas talaga tayo ng bakal dyan.
Antipolo tayo no.
Ha?
Ayan, ganun.
Oh, wala mo na magsisindi ah. Oh, let's pray.
Sige.
Okay, let's pray. Lord, salamat po sa araw na ito na niyo pong pinagkaloob sa amin. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon, Ama, upang makapag-saya, Panginoon Diyos, makabiyahe papunta po ng dalangin po namin na makarating po kami ng ligtas, matiwasay, Panginoon, at walang abala. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ito na po, mga kapatid. Pick up na tayo, Antipolo.
So yun, ito na ang oras natin, alauna.
Oras natin, alauna.
Tingnan nyo naman, <laughs> walang kailaw-ilaw.
Tignan nyo naman. Walang kailaw-ilaw.
Wala ko na.
Ay, kaliwa.
Grabe bangkingan dito, bro. Napakasaya.
Nakadaan na ako dito.
Santol dito.
<laughs> Mangga.
Tama ka ba yun?
Mangga.
Magmotor. Yun lang sa pupuntahan. Ay, patay na, may truck.
Lagot.
Maluwag.
Clear, clear.
Ano, clear, clear.
Clear, clear.
Clear, clear.
Ge.
Okay. Clear na clear.
Kaliwa pero pag ano, labas na.
Sige.
Lubak ng bandang kanan ah.
Lola ako.
Sige, sige.
Ito kay na ako guys eh.
Okay.
Banking sa kanan.
Medyo pangit.
Ayan oh.
Yan ah.
Bagong Luciana.
Louisiana.
Yan.
Ay, tutuloy, masisira ang buhay mo.
Pasok, pasok, pasok.
Clear, clear.
Parating lang na motor pero kaya yan, kaya.
May kasalubong.
Maluwag guys.
Sige, pasok. Crossing yan, meron ng gasolina. Sana bukas.
Ano yan, Pagbilao na.
May aso ah.
Oo, bakit?
May doggy-doggy.
Oo, lubak-lubak.
Oh, so creepy. Oh my goodness. <laughs>
Woo!
Tubig.
O, tingin kayo sa mirror nyo, baka ano, baka may angkas na kayo.
Kaya nga eh.
Ay, ako nasa dulo ah.
Hindi na nasa dulo.
<laughs>
<laughs>
Ayokong tumingin.
Kaya nga, tingin-tingin sa gilid, baka may nakatingin dyan.
<laughs> O kaya may tumatakbo, no?
Oh, ayun oh. Oo.
Yung tumawid.
Oo.
Ay, hindi ko tumawid.
Lapit na tayo lumabas dito. Pambihira.
Pero hanggang ngayon, kinakalibutan ako.
Ako din eh, kinikilabutan ako eh.
<laughs>
Kinabutan talaga ako. Hindi lang pala ako, kakala ko ako lang.
Sheesh.
Ba talaga yan?
Grabe.
Parang may nag-interfere sa signal natin.
Kaya nga.
Oo eh, parang biglang may nag-block para tayong dinisconnect lahat.
Dapat ano tayo doon, magkusina tayo mamaya pagbalik. Pag-uwi.
<laughs> Pagka nangyari talaga, Mac, pagpasok natin dito, recordan mo nga pagka ano, pag <laughs> mamaya ulit, pambihira.
Kaya nga.
Pauwi? Pag nangyari?
Pero parang si Henry, parang may angkas, nakikita ko.
<laughs>
<laughs>
Lubak, lubak ah.
Oo, may lubak.
Uy!
Ah, lubak, lubak. Oh.
Oo, uy, uy, may ano, may ano. <laughs> Lubak na.
Uy!
<laughs>
Nawala yung ano ko. Wala na tayo doon? Na.
Wala na, wala na, wala na.